Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
There, Trinidad Tecson, Raha Buisan, and Mariano Trias.
Honey, sino yung mga yan? Tsaka para saan yan?
Honey, homework ni Bo, sabi, give examples of Filipino unsung heroes and their contributions.
Ano ka ba? Lalayo ka pa? Eh bawat Filipino yata ngayon, it's either may kamag-anak, kaibigan, or kakilala na nagtatrabaho abroad. Ang mga OFW po natin, sila ang ating modern day heroes.
That's true.
At ano ang kanilang contribution? Ilagay mo dyan. They keep our economy afloat through their strong remittance inflow. Sila ang number one dollar earner natin.
Totoo.
Biruin mo, Bong, ano, tinitiis nila yung lungkot na malayo sa pamilya, nilalabanan nila ang homesickness, ang cultural differences, at talaga naman grabe ang pagbabanat ng kanilang buto abroad just so they could give their loved one a better living.
Tama, Claire, no? Kaya if you have loved ones working overseas, be proud of them and respect them.
Yes.
Give them the love that they so deserve. Nagbibigay pugay po ang Happy Bahay, Happy Buhay para sa lahat ng mag-asawang Filipino overseas workers.
At ngayon pong buwan ng mga puso, ipadama natin sa kanila ang ating pagmamahal. Hindi lamang po sa pagtawag o pakikipag-video chat, pero Bong, today let's talk about deeper ways on how we can express our love to an OFW loved one. Unang-una na nga po dito, don't spend everything they send. Kami po ni Bong, marami kaming kaibigang marino.
Yan.
At lagi namin sinasabi sa mga misis nila na ang mga asawa ninyo hindi human ATM machine.
Right.
Hindi rin sila automatic bank transfer. Bawat sentimo na kanilang pinadadala sa inyo ay kapalit ay patak ng pawis.
Tama.
Kaya naman when we make good value in their income, kapag pinangasiwaan natin ng tama ang kanilang kinikita, it is a great way of telling them that we love them. It is a great way of showing them that, Ma, Pa, we love you. Iniingatan namin lahat ng kinikita nyo dahil sabi nga po sa Proverbs 31, ng isang Proverbs 31 woman, kailangan matuto kang mag-ipon, kailangan matuto mong i-invest ng tama ang kinikita ng iyong asawa para naman hindi laging namamasukan abroad ang kasama mo.
Yeah.
Dapat magkakasama kayong pamilya dahil kalooban po ng Panginoon, lalo na sa isang mag-asawa, ang magkasama kayo sa buhay.
Honey, meron akong seaman na nakausap. Sabi niya sa akin, hindi daw sila namimitas sa puno ng dolyares na pinapadala dito sa Pilipinas.
Yes.
So I'd like to stress and give emphasis para sa mga kamag-anak na naririto sa Matuto po tayong mag-impok and let's value every single penny na pinapadala nila.
I-invest ng tama, ano?
We need to assure them every day that we are upholding them in our prayers and we are managing the households and the kids as well.
Yes.
Have a regular communication, honey. Hindi lang yung meron kang kailangan o gusto mo ng bagong gadget o bagong sapatos.
Totoo yan.
Yung kapag meron ka lang kailangan, dun mo lang sila tinatawagan. Make them feel secured of your faithfulness and loyalty as a spouse. Sa ganitong paraan, maiibsan natin ang kanilang pag-alala and they will have peace of mind.
Totoo, kasi kung ikaw ang nasa abroad, ang kailangan mo talaga, honey, peace of mind eh. Yung bang nagtatrabaho ka, malungkot ka, pero kung may peace of mind ka, alam mo na maayos ang lagay ng asawa mo, ng mga anak mo, magiging madali ang pagtatrabaho mo, di ba?
Totoo.
Love knows no bounds and distance. A simple I love you, I miss you, Mommy, Daddy, I can't wait to see you. It will surely make our OFW loved one look forward to his homecoming. Sabi nga, Bong, sa isang kanta, gaano man kalayo ang narating, babalik at babalik ka rin.
Right. Dahil may pamilyang naghihintay sa inyong pagdating, lagi po nating tandaan ng mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.